Kumusta, kaibigan? Napaisip ka na ba kung anong mga lihim ang itinatago ng karagatan? Sa bawat alon at lalim nito, may mga kwento ng nakaraan na naghihintay na matuklasan. Kung interesado ka sa mga misteryo ng ating mundo, nasa tamang lugar ka. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para sa mas maraming nakamamanghang kwento. Tara, simulan na natin. Una sa ating listahan, ang lungsod ng Alexandria. Pinamumunuan ito noon ng huling reyna ng Egypt, si Cleopatra. Mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas, pero nakapreserba pa rin sa ilalim ng dagat ang ilang bahagi ng lungsod. Bakit ito lumubog? Isang lindol at tsunami ang sumira rito, ngunit ang mga labi nito ay muling nadiskubre noong nineteen ninety-eight. Alam nyo ba, ang Alexandria ay tahanan ng Lighthouse of Alexandria, isa sa seven wonders of the ancient world. Ang parola na ito ay hindi lang nagbibigay liwanag sa mga barko, kundi simbolo rin ng teknolohikal na kahusayan ng mga sinaunang panahon. Sa ilalim ng Qiandao Lake sa China ay isang buong lungsod na sinadya mismong ilubog para magtayo ng dam. Ang mga templong ito, may edad na mahigit isang libot apat na daang taon, ay nananatiling buo sa ilalim ng dagat. Alam nyo ba, ang lungsod na ito ay tinaguriang Atlantis ng China dahil sa kagandahan at lawak ng mga istruktura nito. Ang ilang mga mosaic at detalye ng mga templo rito ay nananatiling malinaw na parang bagong gawa pa lamang. Isa itong patunay ng husay ng mga sinaunang manggagawa. Minsang tinawag na pinakamasamang lungsod sa mundo, ang Port Royal sa Jamaica ay kilala bilang tambayan ng mga pirata noong ikalabing pitong siglo. Subalit noong sixteen ninety-two, isang malakas na lindol ang nagpalubog dito sa ilalim ng dagat. Alam nyo ba, ang karamihan sa mga gusali ng Port Royal ay nasa perpektong kondisyon pa rin kahit nasa ilalim ng tubig. May mga natagpuang bote ng alak, porselana at kahit mga gintong barya na nagpapakita ng marangyang pamumuhay ng mga naninirahan noon. Sa baybayin ng India, matatagpuan ang mga labi ng Dwarka, ang lungsod na konektado sa Diyos na si Krishna. Sinasabing ang lungsod na ito ay lumubog dahil sa pagtaas ng tubig dagat libu-libong taon na ang nakaraan. Ang mga arkeologo ay nakahanap ng mga palasyo, templo at mga kalsadang bato sa ilalim ng dagat. Alam nyo ba, ang Dwarka ay isa sa pitong pinakabanal na lungsod sa India. Sinasabing may mga sinaunang sulatin na nagsasabing may pitong iba't ibang lungsod na itinayo at muling itinayo dito bago tuluyang lumubog ang huli. Sa baybayin ng Yonaguni sa Japan, Natagpuan ang mga misteryosong pyramid-like formations na pinaniniwalaang gawa ng tao. Ang debate kung natural o gawa ng sinaunang sibilisasyon, ang mga ito ay nagpapatuloy hanggang ngayon. Ang mga hugis nito ay tila nagkukwento ng isang advanced na kultura na nawala sa panahon. Alam nyo ba, ang Yonaguni Monument ay madalas tawaging Japanese Atlantis. Isa sa mga nakakabilib na bahagi nito ay ang malalaking hakbang na tila ginawa para sa higanting nilalang o ritual ng sinaunang panahon. Sa Italy, natagpuan ang Baiae, isang Romanong lungsod na kilala bilang destinasyon ng mga mayayaman at makapangyarihan noong sinaunang panahon. Ang bahagi nito ay lumubog dahil sa aktibidad ng bulkan, ngunit ang mga mosaic, paliguan at villa ay nananatili sa ilalim ng tubig. Alam nyo ba, si Julius Caesar at Nero ay minsang bumisita sa Baiae para magpahinga. Tinatawag din itong Las Vegas ng Ancient Rome dahil sa mga grandeng pagdiriwang at luho na laganap dito. Napakaraming kwento ang nakatago sa kailaliman ng karagatan at bawat isa'y nagpapaalala kung gaano kahalaga ang kasaysayan sa ating pagkakakilanlan bilang tao. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like at i-share mo na rin sa mga kaibigan mo. At kung may lugar ka na gustong mapuntahan o misteryong nais malaman, i-comment mo lang sa ibaba. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli!